Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mababanaag sa mga ngiti ng ating mga senior citizens na nakatanggap ng kanilang pamaskong handog sa unang araw ng house-to-house distribution ang diwa ng Kapaskuhan sa lungsod ng Taguig nitong November fifteen, twenty twenty-four. Sa pangunguna ni Mayor Lani Cayetano, personal niyang dinalaw ang mga tahanan ng ating mga senior citizens, persons with disabilities at buntis upang mag-abot ng pamaskong handog na puno ng pagmamahal at malasakit. Naging tradisyon na sa Taguig ang pamaskong handog tuwing Kapaskuhan. Ngayong taon, higit pang pinadama ng lungsod ang malasakit sa mga kabilang sa maseselang sektor ng lipunan sa pamamagitan ng personal na paghahatid ng Noche Buena packages sa kanilang mga tahanan. Bilang bahagi ng hangarin ng Taguig na maging isang transformative, lively and caring probinsyudad, sinisiguro ng inisyatibong ito ang kaligtasan, kaginhawaan at kumpiyansa ng mga kabilang sa maseselang sektor ng lipunan. Sa kanyang mensahe, ipinaalala ni Mayor Lani ang kahalagahan ng pagbibigayan at pagmamahalan tuwing Pasko.
Dito sa Taguig, bahagi na po ng ating tradisyon ang pagkakaloob ng pamasko sa bawat pamilyang Taguigeño. Ang pagkakaloob ng pamaskong handog ay isang magandang simbolo ng pagbibigayan, ng pagmamahal at pagkalinga sa bawat pamilyang Taguigeño. Sa tuwing sumasapit po ang unang araw ng ating house-to-house distribution, kalakip din po nito ang ating taimtim na panalangin na nawa ang ating mga staff ay biyayaan ng Panginoon ng mahusay na kalusugan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!